Oy! Pakilan na yan! Pahinga muna!
Second set na po!
Uy! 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 Gago! Uy!
Coach!
Nangyari?
Nangyari sa'yo, coach?
Pinalo pa eh.
Sorry, sorry, sorry. Ano masakit pa?
Pinalo pa eh.
Ewan ko, coach, biglang tumigas yung muscle ko eh.
Ito kasi.
Yo guys, Coach Chuck nga pala kasama syempre.
Matik yan, ang kuya mo, Insay.
Matik yan. So second day, yan oh.
Ay, pakita mo muna yun.
Oy! Pakilan na yan! Pahinga muna!
Second set na po!
Oh, second set, pahinga muna, pahinga muna. Nakailan na kayo? Kanina pa eh. Di ba? Kanina, sige, pahinga muna kayo kahit mga 15 seconds, 15 to 30 seconds, ha?
Yan, pahinga muna kayo.
Oh. So yun guys. Ah, Kuya Inzai. Dito tayo.
Eh, nasaan na yung mga plano natin?
May plano ako, ha? Oh, ito, ito lang. Nard! Tara, tara.
Bakit pa, coach?
Ito. Kuya Inzai, paano ako?
Oh!
Okay, ito. Ito ka, dito ka.
Oh, ano yung plano natin? Ito ka, baka makita rinig kayo.
Papawisan ako sa <laughs> ginagawa.
Ayan. Eh, kasi ganito. Magka-ano ka. Magfe-fake injury ka.
Ganito, ganito, ganito. Ano?
Magfe-fake injury siya.
Oh!
Oo.
Magpipick injury ka, okay yun.
Eh baka maano naman siya. Hindi.
Para tignan natin kung ano magiging reaction ni SJ.
Para malaman natin kung concern.
Oo. Oo.
Di ba mamaya, wala bang sakit sa puso to sa SJ? Baka.
Hindi yan.
Hindi, wala, wala. Wala naman, Insay, no?
Hindi, wala yan.
Wala.
Wala, wala.
Oo. Ano?
Sige, sige.
Basta ano lang ang nangyayari. Para ko lang bigla kang pupulikatin.
Pupulikatin. Yan, pupulikatin.
Yan, di ba? Tapos, titignan natin ngayon kung ano magiging reaction niya.
Oo.
Ano?
Para may idea ka rin.
Sige, okay lang.
Okay lang?
Pero, effective ba to?
Oh.
Eh, tingnan natin, siyempre po.
Uy, eh, tsaka makikinig yun.
Eh, tingnan mo na kaya nga.
Eh, instructor ba naman nagsabi?
Oo.
Eh, coach ba naman eh.
Oo nga. Oo, tayo. Oh, sige.
Tiwala ko. Sige, game, game, game.
Oh, sige yan. Tara, tara.
Uy, game na! Tapos na yung pahinga.
Oh, ayan, yan.
Oh, game, game. Papo, dito muna, coach.
Third set! Ah, dito.
Mainit eh.
Oh, dito, dito.
Dito, dito kayo, dito, dito ang third set.
Dito. Third set. Okay, balik tayo ulit sa jumping jacks, ha. Okay. 3, 2, 1, go!
2, 1.
1, 2, 4, 5, 6, 7.
Oh!
Uy, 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 gago.
Uy!
Sa'yo.
Uy, nangyari?
Coach! Nangyari sa'yo, hoy?
Ano yan? Nangyari?
Tumigas.
Ano nangyari sa'yo?
Pinulikat ako.
Ulikat.
Pinulikat ka? Hawakan mo, hawakan mo. I-straight mo, straight mo.
Yan naman, ingat mo, Jay. Hindi, yan mo, Jay.
Straight mo, straight mo.
Ah, tulak mo. Yan.
Yan?
Straight mo, straight mo.
Masakit pa? Ano masakit? Ano ba kasi ginagawa mo? Masakit pa?
Ah!
Eh, nasasaktan, nasasaktan. Straight mo lang pag ganyan.
Mali yata ginagawa mo eh.
Hindi, tama yan, tama yan.
Tama yan, tama yan. Straight niya. Hawakan mo lang. Ay, hawakan mo lang, hawakan mo.
Yan mo pa, dinan mo pa.
Oh, ayan na, ayan. Masakit pa? Tumatawa ka naman eh, hindi naman yan.
Eh, hindi, masakit nga.
Masakit nga. Ay, sorry, sorry, sorry.
Masakit nga.
Masasaktan nyo. Ito pinapalo pa eh.
Nasasaktan, nasasaktan.
Sorry, sorry, sorry. Ano, masakit pa?
Pinalo pa eh.
Ewan ko, coach, biglang tumigas yung muscle ko eh.
Ito kasi.
Ano yan? Kulang sa tubig yan.
Ano ba yan?
Ay, tubig. Sige,
Oh,
Ay, nadidehydrate.
kukuha na.
dehydrate, na-dehydrate.
O, kuha mo ng tubig.
Kuha na ng tubig.
Oo.
Hawakan mo.
Hawakan mo, coach.
Sige, ako na, sige, ako na, ako na, ako na.
Si coach na, coach na. I-steady mo lang, coach ha. I-steady mo lang. Hindi ko na naiintindihan.
Oh.
<laughs>
Oh, tignan mo, tignan mo. Concern sa yung tao.
Oo, di ba? At least alam mo.
Ganda na naisip ko.
Oh, di ba? Oh.
Oh, hindi, upo ka na ulit. Baka dumating. <laughs> Ay.
Patay mo na, Kuya Inzai.
Tagal mo naman, SJ!
Ah,
Ay, tubig.
ayan na, ayan na.
Ito na, ito na, ito na.
Ayan, ayan. Eh, painumin mo muna.
Oh, dali mo.
Tara, tara dito, coach. Coach.
Oo, matatapa ka pa. Tingnan mo, concern si SJ.
Oo, at least alam mo na.
Di ba yan? Di ba? Kung maganda yung plano natin na yun, i-heart react nyo. Kung gusto nyo pa, sorry, milaway. <laughs> Kung gusto nyo pa makita ng ibang ganong mga plano, i-like nyo.
Okay, okay lang, okay lang.
Okay?
Yan. Eh, like ako dyan, like ako dyan.
I-like, para marami pa tayong plano, no?
Oh. Oh, para, hindi, baka gusto rin i-comment ng tao. Comment nyo guys kung ano yung gusto nyo ipagawa.
Yun, yung kung may mga alam ko ng mga couple workout o partner workout, i-comment nyo lang dyan.
Para mapanood nyo yung couple workout ng dalawa.
Yes, papagawa natin. Okay?
Nice!
Nice one.